Dahil nga ni po walang ulam ngayon, ako nga ni po ay magkakatay ng baboy na puti ang dugo. Ari nga ni po ay nahanap po sa damuhan. At habang nga ni po ako ay naglalakad-lakad din sa likod ng bahay namin, nakakita ako ng baboy na puti ang dugo. Ari nga ni po ay nakatali na sa likod ng bahay namin. Ay sana all.
What?
Dini nga ni po sa probinsya, pag ikaw ay masipag lang maghagilap ng pang-ulam ay makakita ka na sa paligid-ligid. At kahit hindi mo tanim ay kukunin mo na. Ime lang po, ay nga ni po ay wala nang may-ari at ere ay nag-alis na po ang kapitbahay dini. Ere nga ni po ay kinuha ko na ang langka. At sa kalayuan nga ni po ng kaunti, ako'y nakakita ng puno ng bago. Ari po ay panlahok ko sa gulay nating langka. At kung pamilyar nga ni po sa inyo ang bago, ari nga ni po ay gulay. Ito po ay mas... Ari nga ni po ang kanyang itsura, talbos lang po ang inakuha na re. Ari po ay nagiging puno. Ayan nga ni po ay masarap din sa ginataang tulingan. Tapos na nga ni po tayo kumuha ng talbos ng bago, tayo na naman po ay maglupas ng niyog at nang tayo ay makapag-umpisa na magluto. Dini nga ni po sa probinsya, kaunting ikot-ikot mo lang ngani sa kalaan, may makikita ka ng mauulam. Ayan na nga ni po at tapos ko nang lupasan ang niyog. Ayan ay makapal po, yan po ang magandang ipanggata sa gulay nating langka.
Wow!
Ayan na nga ni po at makapal ang aking unang niyog na biniak. Ay iri nga ni po ay padalawa na. Ay swerte ko nga ni po at nakakita ako ng makapal-kapal na niyog. At yan po ay maraming gata. Kasi po pag hindi makapal ako ay maghahanap na naman. Ayan ang kapal po ng aking nakitang niyog. Iri na nga ni, dini nga ni po sa probinsya po ikay masipag maglakad sa paligid at maghanap ng mauulam, ikaw ay malaking tipid na. Ayan nga ni po at umpisan ko na pagkatay ang ating baboy na puti ang dugo. Ayan nga ni po at alagyan ko siya ng kahoy para hindi ko siya mahawakan. Hindi ko mahawakan ang dagta. Kasi pag mahawakan mo yan ah, dagta-dagta, dikit sa kamay mo. Ganyan lang po kasimple ang ulam sa probinsya pero masustansya. Mas masarap nga ni po mamuhay dini sa probinsya kaysa syudad. Ayan na nga ni po, tapos na ako magbalat. Ayan po at umpisan ko na magtadtad. Ayan na nga ni po at tapos nang tadtarin ang ating langka.
At dahil ngani po sobrang dagta ng langka, ari ngani po ay ating lagyan ng mantika para maalis ang kanyang dagta. Ari lang po ang aking pangtanggal ng dagta sa langka. Pwede din ngani po niyog na kinayod ang pangtanggal niyo po dyan. Pero dahil wala pang niyog, so ayan po ay mantika na lang po muna. Ayan na ngani po at natanggal na yung mga dagta. Tapos naman ngani po tayo magtanggal ng dagta. Dito naman po tayo magkayod ng niyog. Ari ngani po ang aking anak ay nagamual ang bibig. Ay na ngani po, at alagyan ko na ng isang basong tubig ang unang gata at yan po ay ating alagay pagluto na ang langka natin. Ari na ngani po ang unang gata, ating po aring atabi at ating gatain uli padalawa at ere po ang ating aluto sa langka. At iri ngani po at alagay na natin na ang langka, alagay na natin yung padalawang gata. At iri po ay alagyan natin ng sibuyas, bawang. Alagyan na rin po natin ng luya. At pagkatapos natin ilagay ang mga samya, atin na ngani pong isigang ang ating gulay na langka. Ay na ngani po at alagyan natin ng asin. At saka bitsin at saka luyang dilaw. Tapos ilagay na po natin huling gata. At ilagay na rin po natin ang bago, dahon ng bago. Thank you, Lord, sa blessings at sa mga nanonood sa video ko. Maraming maraming salamat. God bless at all.